So ito mga ka-farmers, ngayon marami tayong sapal ng niyog. So ito yung ginagawa natin kapag marami tayong mga sapal ng niyog, imimix natin ito sa patuka sa ating mga alagang manok. So ito ay nahaluan na natin ito ng uh, darak, itong sapal ng niyog. So darak lang yung hinalo natin dito at ito yung ibibigay natin sa mga sisiw natin. So isa na rin ito mga ka-farmers para makatipid tayo sa ating patuka. So ito, itong feeds na ito, itong patuka na ito, yung mixture natin ng sapal ng niyog at saka darak. At hahaluan natin ito ng uh, yung ating ginagamit na feeds na Abis twenty. Yun yung ipapatuka natin. So ito more on this. Tapos uh, yung ibang ibibigay natin, tatapingan natin ng uh, commercial na feeds. Para naman yung mga manok natin mas ganadong kumain. Alright, so ganito yung ginagawa natin kapag marami tayong sapal ng niyog. Alright, let's go! So ganito yung ginagawa ko mga ka-farmers dahil ngayon marami tayong mga sapal ng niyog para na rin makatipid dahil itong pagpapatuka ng manok natin, kung pure commercial feeds lang yung ibibigay natin, ay talagang malalakihan tayo sa gastos. So sa dami ng mga sisiw natin, yan sila. So kailangan nating uh, mag-innovate ng pagpapakain sa kanila. So itong mga maliliit, purely uh, commercial feeds yung ibibigay natin. At yung mga medyo may kalakihan na, yung umabot na ng kilo, especially yung mga rooster natin or yan o, mga lalaki lang dahil sineseparate natin yung mga lalaki. At saka yung mga babae na rin na gagamitin natin or papagulangan natin ay yun na rin yung ibibigay natin sa kanila. So pati yung mga white leghorn natin mga ka-farmers, bibigyan din natin ng sapal ng niyog. So makakatipid na rin tayo. So at least ang makakat off sa commercial na feeds na ibibigay natin ay kalahati or half ng usual na binibigay natin na pure commercial. So kapag merong sapal ng niyog, kalahati lang yung maibibigay. So kung ito, uh, magpapakain tayo sa mga ganitong sisiw, uubos sila ng limang kilo sa isang pakainan or sa isang araw yung maubos nila. Kapag meron tayong sapal ng, kapag meron tayong sapal ng niyog ay kalahati na lang doon. So two point five kilograms na lang ng feeds, tapos yung uh, kalahati naman ay yung mga sapal ng niyog. So malaking uh, tipid na rin. Pero uh, Kung gusto nyong kikita kayo agad talaga, ay doon na lang kayo sa commercial na feeds. Kung nagmamadali kayong lumaki or bumigat yung mga manok nyo, doon na lang kayo sa pure commercial na feeds yung ibibigay. Pero para sa akin, hindi naman ako nagmamadali. At saka iniintay ko yung tamang uh, edad ng mga sisiw na pwedeng ibenta or pwedeng katayin. Kaya yun ang ginagawa natin. Alright, so ngayon, uh, di na tayo, hindi ko na patatagalin ito mga ka-farmers at magpapakain na tayo ng mga sisiw. Let's go! So ito mga ka-farmers, yung mixture natin. Tapos nag-toppings tayo dito ng commercial na feeds. So yan, yun ang ibibigay natin sa kanila. Yan, no? Boys! So itong mga sisiw na ito mga ka-farmers ay plain lang yung ibibigay natin na sapal at saka yung darak na mixture. Hindi na natin hinaluan ng feeds dahil kanina pinakain ko na ito ng purely feeds.
So yan sila, busog na, pero binibigyan pa rin natin para masanay na rin. So itong mga sisiw na ito ay hindi pa sanay dahil first time pa nilang kumain ng ganon. Dahil uh, purely feeds lang yung binibigay natin dahil nga uh, maliliit pa sila. Pero unti-unti sinasanay din natin sila mga ka-farmers at kalaunan ay uh, hindi na sila maninibago kapag magbibigay tayo parati ng ganyan. So paunti-unti lang mga ka-farmers ng pagbibigay at yung mga manok natin ay masasanay din. Alright? So yun lamang sa video na ito mga ka-farmers, at hopefully meron kayong konting natutunan at nag-enjoy kayo sa video na ito. So hopefully makapag-upload tayo ng marami pang videos this coming uh, days kasi medyo busy <laughs> tayo mga ka-farmers. So susubukan lang natin. So ngayon, uh, nandito ako sa likod ng bahay namin dahil uh, mamumulot ako ng bunga ng avocado. So kakakain ko lang din ng bunga ng avocado. So titingnan natin ngayon kung meron ba tayong mapupulot. So parang wala. Marami kasing bunga nandun. Pero sobrang taas. Dami ding mga mangga. Ah, meron pala. Ito. Hay! Uhahay sa. Hanap pa tayo. Hanap. So ito pa mga ka-farmers, oh. Ito yung pangalawa. So dalawa lang yung makukuha natin ngayon. Dalawa lang din yung nahuhulog. So hindi na natin makuha yung nasa taas mga ka-farmers dahil napakataas. So yan oh, ang daming bunga ng mangga na nahuhulog. So kahit ito lang, ayos na ito. Meron pa dong apat na natira. So ang sarap kasi nito mga ka-farmers. So di na natin makukuha yung iba kasi sobrang taas. Tapos minsan din yung kapitbahay natin, meron kasing gate dyan sa likuran. Ayan, sa saan nyo nataguan. Merong gate dyan mga ka-farmers. Tapos yung kapitbahay namin papasok dyan. Tapos mumulot ng avocado. Di naman sa kanila. Di bale na.